So mga mga ma'am, ni ang cat treadmill sa earrings sa akong sister. So sad to say kay kung pakunon diri ang cat natagaw pa man, so wa pa man siya naanad, so di siya ganahan mo aki modula diri or maki mag-exercise sa iyang treadmill. So mo na ang finish nagi finished product nagi assemble sa cat owners. Ah, mo ni siya mga ma'ams. Oh, mag-treadmill na si Cory.
Four. Dagan na po, dagan. Taro yung jacket pa na eh.
Magkas-kas-kas-kas din siya, no? Manang mudagan na yun.
May tarong pala.
Ano naman na?
Cory! Cory, ma!
Dagan na po. Dagan po, dagan. Kadlok po. Oo, dagan. Dagan po, dagan.
Oh, inahinay siya kuan. Practice core, practice core.
Kadlok po.
Ay, kadlok, ay, kadlok, ay, kadlok, ay, kadlok.
Sige,
Exercise, exercise.
Ay, ayaw, ayaw na.
exercise, exercise.
Matumba nun siya.
Nagkatuhog na yun siya sa yan.
Core, sige na magkatug core. Oy, pag-exercise, mag...
Si okay na kuha na ko be.
Si Yuki Bird.
Kuha na ko si okay.
Yuki Bird, gusto mo si Yuki
Um, ano ba?
Kanang iring nga gamay.
Yuki Bird! Sige, Yuk! Exercise, Yuk! Yuk!
Ay, matumitak to ah.
Exercise, Yuk!
Pon.
Agoy, si Yuki Bird!
Isme, isme.
Ah, Yuki Bird!
Isme car.
Si Karot sa pod. Karot, mag magsakay ka dito, Karot.
Bebe, kini. Si ko na lang.
Love, si Karot love oh.
Ding, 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 dang, dang, dang.
Lang gamay nga iring oh. Bahala yung gamay nga iring.
Da, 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 da.
Otro, otro.
Nayati.
Mga tagaw!
Oh, si Cory, the eldest cat of my sister.
Wow, Kuri.
Ayaw, ayaw pa siya biyahe kay budaga dagal na. Dapat pa siya hikot.
Alagi, oh, lagi utuod, no?
Ah!
Ibutay siya hikot siguro.
Ay, nagduyan-duyan si Kurewa oh.
Nako lang iutan ng video. Butang siya hikot, butang hikot sa niya.
Baguhan pa siya, mga ma'am.
Hindi ko.
Nabaguhan.
So,
Pwede ko pagkaon gym ko.
Cory!
Pwede na pagkaon pa sa mo po.
Nabaguhan si Cory.
Nagla karon ni motoyok.
Mm.
Talag sa tang iring club nagduwa.
Na.
Si Panchan. Ah, dili na din na magkuan og og ilak.
Tama.
Car. Mana car?
May agree si Karo.
Ladako-dako gid siya nga butangan, no?
Si ko ano to si Inya, si Amang.
Lagi gulanan sa mall.
Oh, mani ang mga cat parents, mga ma'am. Oh, inana nila ka-love ang ilang cat. So, how much more kung na sila anak, di ba? So, expensive man gid ang magkaanak.
Ana na lang niya, tumawan.
So, nag gi-try out lang sa nila mga ma'am nga cat lang sa ilang buhion kay, di ba? Kay di ba alali magkuan mag at di man og cat, mga ma'am. Okay na akong sister, sige na siya. <laughs> Grabe katawa nila ba nga?
Hindi, wala, wala, wala.
Ikaw ang amo, ang iring dito sa akong sister kay dito lagi mag-C R malibang sa C R pod namo. So feeling tao. O inana ang mga iring diri sa among balay, mga ma'am.
Pwede na nang ibalik.
Ubos ni.
Kana nga gunting di pag ibunot na.
Grabe kay si Karuta oh, grabe ang iring po ba?
Sakit kaya ba?
Nakakatulog, imagine oh, nakakatulog ang iring og hinuwata kanus ama asimbol ang ilang treadmill.
Excited na.
Oh, nasobrahan ka excited ni Karot Junior.
Car? Car car!
Natulog na lang siya mga ma'am. So no, inana gid no ma-feel gid sa mga animals mga ma'am kung unsa sila ka-love sa ilang cat parents.
Hmm.
Oh, mo na ang ilang father. O kana yung mother. Oh, Inos, come Inos! Inos! Inoski, come!
Wala mo siya gi-shout out.
Shout out Inoski! Oh, nagkuhan pa rin si Inoski. Alik Inos, Inoski. Inos, come Inos! Inos!
Kana mo siya kamar sa gihangak.
<laughs> Oh, grabe si Inoski, oh.
Sabi dili mo walang pin.
Ruta, mga mim. Oh, nag-witness gid si Karot. Car, kabalo gid kay Car nga para sa imo ni Car.
Diya magani sila gabi higda-higda.
Karot!
Napa diyan?
Karuta!
Tamo ni kay mag madaot lang ita.
Nalapag oh.
Karot!
May one piece galitan.
Oh, mag-assemble. Unsay ngalan ani nga kuan?
Kuan na siya. Uh, cat treadmill.
Wow, treadmill! Huy, ka- karuta na na kay treadmill sana. Oh, may treadmill na.
Abi na og gani basig para sa iring
Gloves.
Ay, na kay treadmill, Car?
ka.
Car!
Para madili kang sama daw mo. Diba?
Ah. May guantes pa.
So, cat treadmill dahil ni Charot.
Ah, si Karkar. Ah, tanaw gid si Karkar. Oh.
Ka, ka stricto cat bagi gani karota ay.
So, ito gloves car. Na di maigo car.
Igo na.
Mo, nganong kinahanglan mag-gloves?
Para para murag ko waiter daw te.
Char. <laughs> Hmm, wala na yung gamit.
Mag-gardening.
Di man.
Ba? Pag Christmas ka?
Di man okay na. Kani ba kani?
Ah, si Inyang mo doon po do. Tanaw na mo tong picture. Sakit magbutan ilan.
Car, na car.
Ah, namatay na man gid nga tanong. Namatay na gid nga tanong ma oh, murag di na gid mabuhi ma.
Patay sa kontra.
Ay, ako mag-gloves. Di man.
Hmm, magay
Screenshot na nimo.
Ay, di makita mo ko sa Shopee with.
Si Carrot sa nag-witness, oh. Si Carrot ra gyud. Siya sa gini si Carrot, oh.
Ag uli guys Roman ag kuan magay carrots niya ag ag miyaw miyaw.
Ano? No? Screenshot ka nimo ko.
Kuha ang siguro ako niya.
Screenshot.
Amo na yung foundation ani. Hmm. Likon ba ya, oh? So, nana mo sa iyang bridge.
Murag i-break, murag i-break bitaw din no.
Latayanan na. Oh, no?
Mo may mag-circle.
<laughs> Ah, dan diya din sila mag-view-view.
I-connecta na sa na nga na.
Hmm.
Hmm.
Sus, digid sayon mag-assemble.
Simbol. Grabe pati pagbutang, pati pagbutang hinay.
Tapan sila kabalo kay ko na, wagi ko na na.
Kita pa madali na ta.
Wagi, wagi, digid mo dagan akong I Q na ng dapita. Ma-high blood ko na sa puton ko. Tapulan kay kog inana. Tsada ba siya pero ambot marag wagi ko'y pasensya diha dapita.
Gwapo kayo ang kuan mo. Dili na nimo kuan kanang
Marag di wa ko'y talent diha dapita. Lagi no, depende gid sa tao no.
di man ka mahilig gud og balay-balay.
Kanang di ba sa bata pa tayo, duwa mo tag mga, mga pangbata kon pero sa kana nga part marag wa gid ko dana.
Bago man na karon nga modern
Yan na.
Mo gani
sa mga
Okay na, enough na.
tapulan kay kog mga inana.
Nisikat na ba karon ang giring?
Oh, yes. So, so mga ma'am, ni ang Ferrin sa cat, ang akong sister iyang boyfriend. So, mana sila duha nag-assemble. O, di ba? How sweet. O, inani lagi binab- ginabuhat. So, padayon. O, mana mga ma'am. So, di ba, kuti ka istanan. So, summer na sa relasyon, mga ma'am. O, di ba? Grabe, gud. Pukusan gina ninyo. Kay og di ninyo pukusan na sana na ka step. Bungkag. O, di ba? So, kinahanglan gyud nga God is the center of our relationship. O, bisag asa pa na nga relation, dapat na gid ang God gid is sentro ana, mga ma'am. So, correct me if I'm wrong, di ba? Kay lahi ra gyud og na si Lord sa inyong mga relasyon. So lain pa ato, o, di ba? Grabe ka kuan o. Kanang kuan gid kay tanan, lisod gid kayo ang pag-assemble. Ako wa gid ko ana mga mems. So mo nang giingon mga ma'am, lain-lain gid tag talent. So dili man na nako kuan talent tanang dapita. So nagtan-aw na lang ko. Nagtan-aw ko nilang duha na stress ko sa sagig biyo-biyo ani pag-assemble sa cat treadmill. O man na siya. So pinaghirapan nila. Kay love lagi, o di ba kay love nila ilang cat. So pinaghirapan gina nila ilang pag-assemble ana. So everything basta na kay love. Love sa imong pagluto, love sa imong paghimog content, so anything, di ba? Center gid ang love, di ba mga ma'am?
Correct? Am I right? O, di ba? Kay ugwa kay labo kay gana, di ka ganahan. Mubuhat anang mga butanga, o di ba? Ano ra ka simple ang life. Muna diha, o, di ba? Hello mga ma'am, sana all. Ang cat sa akong sister niabot ang iyang parcel worth. Pila?
four thousand.
four thousand. Oh, I'm so excited. Unsa ba kay sulod ani nga parcel mga ma'am para sa mga cat?
Symbol lang tan-awon lang nako.
Okay. So, mo ni ang mga kuan, kahoy maguni siya niya ipang kuan mo ba, ipang assemble assemble.
Ah.
Pero sa mga inani nga mga style mga ma'am, so bright kay ko ani.
Be. Kabalo ka symbol?
Uy, simbak ko nga galabad man gani akong ulo atong nag-assemble ko sa butanganan sa akong sapatos. Low. Low I Q kay ko anang mga assemble assemble.
Ibutang na ibali niya sa
Wala gid ko. Wala dili gadagan akong utok anang dapita.
Ismila.
Oh, oh di four mil.
Oh, grabe naman na.
Nice kayo. Tsada kay butang diha oh.
Gani diri sa tire.
O, dahil na to sa kay exercise sa iring.
Char! My goodness, mga ma'am. Nanay pang exercise ang cat. Ang tao, wala pa pang exercise.
Adi. Nabugat man. Ang sabi higda daw.
Ang tao, wala pang exercise nga kuan, tolls.
Labo na aghuamtan
So, mga mems, mo ni ang pag-unboxing sa akong sister. So, niabot ang parcels para sa cat. Mo ni mga mem. So, grabe kabugat gyud. So, na-curious gyud among gipangtan-aw ang sulod. So, mo ni siya puro mga kuan. Wood o bugat kay tanan. Mao ni siya. So, inani di ay. So, nice gyud siya lig-on ba? So, mo ni siya ang mga kuan. Ang benefits ani is stress reliever benefits mga ma'am. So, thank you for watching. Babu!